Narito na ang police report na nakuha ng 101.3 Birada News FM mula sa bayan ng Pio V. Corpuz, Masbate. Arestado sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Calong-Ongan, Pio V. Corpuz, Masbate noong Marso 17, 2025 bandang alas 6:50 ng gabi, ang kinilalang suspek na si alias Ben, 34 na taong gulang, lalaki na walang trabaho at residente sa nasabing barangay. Nakumpiska sa kustodiya ng suspek ang walong sachet na hinihinalang shabu na tumitimbang ng 8.8 gramo na tinatayang halaga ng 59,840 pesos sa balyo ng palengke. Ang operasyon ay pinangunahan ng Pio V. Corpuz Municipal Police Station, katuwang ang 52nd Mobile Force Company, Regional Mobile Force Battalion, Police Provincial Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit Masbate. Sa koordinasyon ng PDEA Region 5, naharap ang suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 at kasalukuyang nasa kustodiya na ng Pio V. Corpuz Municipal Station para sa kaukulang disposisyon. Samantala, pinuri naman ni Masbate PNP Provincial Director Police Colonel Jefferson B. Araojo ang matagumpay na negosasyon bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga upang mapanatiling ligtas sa banta ng illegal na droga ang lalawigan ng Masbate. Ito na lang ang 101.3 Birada News FM. Wing Burnaga, News and Public Affairs.